Matagumpay na naresolba ng Ministry of Labor and Employment o MOLE ang dalawang labor cases na kinasasangkutan ng mga guro na nagtuturo sa isang lokal na pribadong paaralan sa sekundarya sa lungsod. Ang Partners in Peace and Progress story mula kay Liz Miro.
Inayos ng MOLE BARMM sa paraang makatao at mapayapa ang dalawang labor cases na sangkot ang dalawang guro mula sa isang lokal na pribadong paaralan sa sekundarya sa lungsod araw ng Lunes, July 8. Pinangunahan ito ng Bureau of Labor Relations and Standards ng MOLE sa pamumuno ng Officer in Charge Director Abdul Rahman Nur. Sa ilalim ng kasunduan, isa sa mga nagreklamo ay naibalik sa serbisyo at binigyan ng isang buwang sahod bilang bahagi ng settlement. Samantala, ang pangalawang guro na natanggal sa trabaho ay pinagkalooban ng separation pay na katumbas din ng isang buwan ng sahod. Ang mga kasong ito ay nagresolba sa tulong ng Single Entry Approach sa ilalim ng Labor Case Management Program ng BLRS, alinsunod sa mandato ng MOLE na magbigay ng mabilis at abot-kayang solusyon sa mga alitang paggawa. Sa pamamagitan ng SENA, nag-aalok ang ministry sa isang proactive na pamamaraan ng pagresolba ng mga labor dispute kung saan hinahangad na magkaayos ang magkabilang panig na hindi na kinakailangan dumaan sa formal na pagdinig sa korte. Liz Miro, IMINDS, Philippines.